Guys, dahil po kinulang po yung aking luto, may dadating daw po bisita yung anak ko. Kaya naman, eto, nagluto po ako. Yung tinira ko pong sauce na in case nga na magkulang, ayan. Ayan na po yung pinahabol ko, kaya lang, eh, madami pa pong sabaw. Kaya dinagdag ko na to. Sayang. Ganyan po talaga ang nanay para hindi po mapahiya ang anak sa bisita. Gagawan po natin ng paraan. Di ba? Kaya ayan. Nakadalawang pakulo tuloy ako ng macaroni noodles. Elbow macaroni, saka ewan ko kung anong tawag dito. Nakalagay dun sa balat, twisted mark eh. Twisted mark. O, diba? Yan guys, hahanguin na natin. Ayan guys, gaya nga ng sabi ko kanina, napauna ng pakulaan tong macaroni elbow. Dahil medyo sobra po yung sauce, kaya dinagdag natin tong 1/4. Hindi ko po alam kung anong tawag po dito sa anong to. Ang nakalagay po dito, ayan eh, oh, Twisted Mac. Hindi ko tuloy siya sinabay kasi nga nag-aalala ko baka kulangin. Baka kulangin ng ating ay, ano naman konti. Baka kulangan ng ating sauce. Ito po ay in case na may dumating na bisita. At gaya nga sabi ng anak ko, may dadating daw maya-mayang bisita. Kaya naman ayan. Ang nanay, para hindi mapahiya ang anak, tinabi kong sauce, ayan na. Puso muna. Lagay na po natin ang keso, Eden. Hindi po ako sponsor ng Eden, pero baka naman, pwede niyo po akong sponsoran. Ayan, kung napapansin niyo po, kanina wala pong Eden yung aking spaghetti kasi nalimutan ko po sa sobrang busy po. Ayan. Ito po yung ano to, kung napapansin niyo, ay hindi siya buo. Ito yung kinuha ko kahapon. <laughs> Kinuha ko kahapon kay Kuya Poro. <laughs> Ayan, ngayon po, special po to para sa bisita po ng anak ko. Naghugas naman po ako ng kamay, guys. Kung mapapansin niyo yung aking kuko, huwag niyo nang pansinin kasi gawa ng ano yan, ang tawag dito.
Gawa ng sa pagtatanim at higit sa lahat sa pagkuha ko ng talbos ng kamote. Ang importante po, ito, ginagawa ko ng paraan para po pagdating ng bisita po ng anak ko, ay may makain po. Yung anak ko po ay tulog, guys. Gaya nga ng sabi ko, surpresa ko po dapat yan sa anak ko dahil hindi po alam ng anak ko na ako po ay maghahanda. Dahil alam ng anak ko, wala po akong budget, guys. Alam po ng anak ko, wala akong budget. Hindi niya alam na nilaanan ko talaga siya, tinabi ko talaga. Kasi nga, alam niya naman yung bahay, hindi pa po matapos-tapos, tapos ano, di ba? Siyempre guys, nag-iisang anak ko yan. Tapos, alam naman po natin, nung maliit siya, hindi ko po siya nagagawa ng ganito. Kaya ngayon po kung malaki na siya, naka ako po nabawi. Kaya isabog po natin ang cheese para po maganda, guys. Oh. At dahil naubos din po ang menudo kanina, magpiprito po ako ng tilapia. Yung stock po sa ref na tilapia. Ayan guys, tapos na po ang ating spaghetti. Elbow macaroni spaghetti with cheese. Eden cheese. Yan, tapos na po guys. Yan, gaya nga po ng sabi ko, yung naka-stock po to sa ref. Kung makikita nyo, yelong-yelo pa po. Sa totoo lang po, hindi pa po ako nakakatulog para po makapahinga. Ginagawan ko lang po ng paraan at nagsabi po ang anak ko may pupunta daw po barkada at kasamahan sa trabaho. Siyempre, ayaw naman po nating mapahiya ang ating anak, lalo na may bisita siya, di ba? Kaya nga po natin binibigyan ng handa ang ating anak para mabigyan ng kasiyahan. Di ba guys? Tapos, pagdating ng bisita, walang ipapakain. Kaya naman guys, ayan, bilang nanay, gumawa tayo ng paraan. Buti na lang po, meron pa po akong stock sa ref. Ayan po ang aking gwapong pamangkin na si Ariel.
Happy birthday kay Richard. Ano si Richard? Ta.
Tutulog. O, batiin mo na si Kuya Richard.
Happy birthday kay Richard. Painom ka na.
O, ayan guys, gaya nga ng sabi ko, kung hindi ako nagluto, eh di walang kakainin ng aking gwapong pamangkin. O, di ba guys? Special pa yan. Yan, tinan mo, daming keso.
Ayun ito ang pinakagusto ko sa spaghetti.
O. O.
Buat na lang, sakto pag uwi.
O. Di ba? Kung hindi nagluto si tita, di wala. Tinan mo naman ang natira, buksan mo. Buksan mo ang natira. O, yung pa isa, buksan mo ang natira. O.
Oh, yan ang natira. Eh, may dadating daw si Kuya Chard na bisita.
Madami pang dadating, kaya madami pang lulutuin.
Oh. Hindi na, wala na. Baliw. <laughs> Ayun lang, lulutuin ko sa kayong ano. Oh, guys, di ba? Oh. Tingnan mo, maganda ba, Kuya Ariel? Oh.
Kaya pa pagsilip ko, sabi ko, ba't nandito dito at Sam, bukas ang ilaw, yung pala nagaganyan ka.
<laughs>
Kala ko nandito si Kari, hindi na ako makababagwa ng bago de.
Alam mo, dapat yan, surpresa.
Ano nga daw?
Ako ang nasurpresa. Kasi ang aga, alas 5 umuwi.
Magumuwi.
Antakin mo yon. Hindi pa ako prepared. And guys, pinapainit ko na po ang kawali. O, diba guys, ganyan po ang kailangan guys. Kung magsusurpresa man lang din tayo sa anak natin, kailangan yun talagang masisiyahan. Ayan guys, ilagay na po natin at mainit na ang mantika. Bakit nga ang nanay no guys? Kahit na anong sama ng pakiramdam natin pagdating sa anak natin, kakayanin at titiisin natin ang lahat. Diba guys? Ganyan po ako sa anak ko at ganyan ko po kamahal ang anak ko. Kaya naman, hanggat ako ay nabubuhay, hindi po yan magbabago guys. Magkaroon man po ng pamilya o sariling pamilya ang aking anak. Mananatiling ganyan pa rin po. Speaking of pamilya, namiss ko tuloy bigla si ano. Ayan. Namiss ko bigla si Belle. Ayan guys, babalik pa rin na natin. Guys, ang una po natin, at kalimutan ko na po, sunog na. Baka hindi na po makain. Mamaya na kami magsasaing. Tatanungin ko pa sa anak ko kung ilan ang bisitang dadating. Rin na natin. Ayan guys, luto na po ang ating prito. Kaya kahit anong oras po dumating. Ayan.
O, yan guys, nakaluto na tayo guys. Hindi ko po sinasabing dakila ako guys. Hindi ko po sinasabing ako'y perpekto. Pero para po sa anak ko, lahat ko po ginagawa ko. Maibigay ko lang po ang kanyang gusto at pangangailangan. Kahit nga po hindi niya po hinihingi, basta meron. Pero pag wala, nakakaintindi naman po ang anak ko. Hindi po siya katulad ng iba. Medyo matigas nga, medyo matigas ang aking noodles. Pero okay na yan. O, di ba, nabenamanuhan na guys. O, hindi ko po niluto yan, edi wala po. O, di ba? O. Kaya kailangan po talaga laging advance ang ating isip. Alam niyo po ba, isang kilong spaghetti, dalawang sauce. Guys, pinasobrahan ko nga kasi alam ko naman dito sa amin pag naghahanda ay talagang kulang. Dahil akala ko ay walang bisitang darating. Ayan, buti na lang naisip ko na magtabi ng sauce. Sabi ko, para isang sauce lang, para hindi na kailangan ng rekado. Oh, ayan. Ang galing naman po nung naisip ko. Kaya ayan. O, di may kakainin ang bisita ng anak ko mamaya. Oh, di ba? Kasi oh, marami, marami kasi akong pamangkin dito, tapos yung mga kapitbahay. Ay, dahil at kilala naman nila ako pag ako may handa. Kahit papaano po nagbibigay ako sa mga taong marunong din po, syempre, di ba? Ayan, guys. Mamaya na lang ang ibang video kapag dumating na ang bisita. O, di ba? O, di ba? Paggising ng anak ko, may kakainin ulit siya. Ganyan lang, guys. Diskarte, kumbaga. Thank you for watching, guys. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Hindi ganun na ako. Baka mimi, di ba? Malimutan ko, makatulog ako.